Sa video na to guys, bibigyan ko kayo ng konting tips kung paano mag-restore o ibalik sa dating ganda yung lapida kapag kumupas na. Lapida pala to ng papa ko guys. Dinalaw namin ng kuya ko para pagandahin, linisan, pakintabin, para every time na dadalaw kami maganda na siya. Ginamitan ko siya ng steel wool para kaskasin yung mga lumot na nanikit na. Kasi sa tagal ng panahon, mahirap na alisin yan dahil ulan araw, ulan araw, yung mga lumot na yan, nanikit na yan. Kaya hindi na siya mabilis maalis kapag brush lang yung ginamit. Kaya ginamitan ko ng steel wool. Yan. Tapos kumuha ko ng konting tubig, nilagyan ko ng konting tubig para yung mga lumot lumambot, para mas mapadali siya kaskasin. Kasi medyo matigas na yung mga lumot, mahirap na siya alisin kung kakaskasin ng walang tubig eh. Kung mapapansin nyo, pagkakaskas ko dyan sa may picture niya, gumanda, luminis. So, i-timelapse na natin to para mabilis. O diba, ang bilis? Ngayon, kakaskasin natin siya ng paleta sa mga letra para pag pininturahan natin siya ng panibago, maganda yung magiging resulta. So, i-timelapse na natin to para mabilis. Ayun, natapos din, napunasan ko na din. Hindi ko lang pinakita sa video kung paano ko pinunasan. Kasi, panty ng ex ko yung ginamit ko dyan kaya kumikinang-kinang.
Kumikinang-kinang.
<laughs> Ngayon nalinisan na natin, gagamitan natin siya ng spray paint para kulayan yung mga letra, para bumalik sa dating ganda. Siyempre, binili ko kulay gold para maenges.
Yes, sir.
Siyempre, kakalugin muna natin siya para mas maganda yung timpla ng pintura sa loob. Kalugin natin siya kahit mga 30 seconds para mas maganda yung kakalabasan ng pintura bago natin ibuga. So ayun, tinakpan ko muna yung picture niya para ma-surprise siya kapag katapos. Charot lang. Siyempre, tinakpan ko yan. Baka mamaya matamaan yan ng pintura kapag nag-spray paint na ako eh. Para sure lang. Baka mamaya mahirapan kasi ako alisin kapag natamaan siya ng pintura. So ayun, let's go. Spray na. Spray time. Yun na, spray, spray nyo lang ng ganyan guys. Yan, para Mas maganda medyo kapalan nyo para mas kulay na kulay talaga. At saka para mas tumagal yung pintura, medyo kapalan nyo yung pagkakabuga sa mga letra para pag natapos na yung pintura, tatagal siya kahit na ilang taon. Mga 2 taon, ganon. Mas kulay na kulay pag mas makapal, mas maganda, mas matibay. Kasi kapag manipis, baka mabilis lang maalis. Mas maganda kung makapal, mas tumatagal. Kasi kung manipis, baka mabilis lang kumupas. Kasi ulan araw, ulan araw, 'di ba? Baka kumupas lang agad kung manipis yung pagkakapintura. Mas maganda, kapalan mo na lang. Parang pagmumukha mo. I-timelapse na nga natin para mabilis. So ayun, natapos ko na siya isprayan. So ngayon, ang ginagawa ko, binibilad ko siya sa araw para mabilis matuyo yung pintura niya at saka para kumintab siya. Mas magiging maganda kasi yung kakalabasan ng pintura kapag binibilad mo sa araw eh. Mas magiging maganda yung resulta. So ayun guys, tuyo na agad siya dahil sa sobrang tindi ng sikat ng araw. 30 minutes ko lang siya binilad sa araw, tuyo na agad. Naka-quick dry din naman kasi yung pintura kaya natuyo din siya agad. So ayun guys, babasain ko muna siya ng tubig para mas mabilis siya makakaskas. Gagamitan pala natin siya ng paleta kasi ayan yung pangkakaskas natin. Yung use ng tubig na yan para lumambot yung pintura, mas mabilis natin makakaskas yung pintura kapag basa yung pintura. Yan. Yan lang yung paraan dyan guys para mas mabilis matanggal. Tubig tapos paleta. Kakaskasin mo lang. Bali yung pagkaskas na yan guys, yung pinaka-ibabaw lang naman yung maaalis dyan eh. Yung pinaka-design niya at saka yung pinaka mga letra, hindi yan matatanggal kasi nakalubog yung mga yan eh. Nakaukit siya mismo dyan sa mismong lapida na yan. Kaya yung matatamaan lang ng paleta, yung nasa ibabaw. Ayan na yung pinakamabilis na paraan guys kung paano pagandahin yung lapida. Pero hindi ko lang alam kung gagana yan sa ibang lapida tulad ng marmol o kaya yung semento kapag inisprayan. Kasi yan sa papa ko, granite yan, yan, madulas yan. Yung mga marmol na lapida o kaya yung semento, hindi siya ganun kadulas eh. Baka pag inisprayan, baka pag kinaskas ng paleta, baka hindi matanggal agad yung pintura. Ayan kasing granite, madulas yan eh. Kaya mabilis lang matanggal yung pintura kapag kinaskas. Pero yung mga design niyan, saka yung mga letra, hindi naman niya matatanggal kasi nakaukit yan eh. Nakalubog yan. Bali yung tatamaan lang ng paleta dyan, yung nasa ibabaw. Yung mga letra niyan, nakalubog yan. Kaya yung mga ibabaw lang na mga sobrang pintura, yun lang yung matatanggal ng paleta. So i-timelapse na natin to para mabilis. Para makita na agad natin yung resulta. So ito guys, pinabilis ko na yung video para makita na agad natin yung resulta.
Sa totoo lang guys, sobrang nag-e-enjoy ako habang kinakaskas ko siya. Kasi nakakatuwa eh. Nakikita mo yung pinaghihirapan mo, gumaganda talaga. Yan o, kung mapapansin nyo, di ba? Ang kinang oh. Saka ang ganda ng pagkakakulay gold niya eh. Habang kinakaskas mo, nakikita mo na gumaganda talaga yung lapida, kaya masarap din sa pakiramdam eh. Yung nililinisan mo yung lapida ng mahal mo sa buhay. So ito guys, tapos na. Yun no, mukhang bago na ulit. Ang ganda, ang kintab. Ang saya ni Erfat niya no. Tingnan nyo naman. Sana may natutunan kayo guys.
Yes, sir.
Before and after. Babush!